Yeah, yung ibinigay po namin data ay tama po yun kasi may evaluation po kami after ng
Mr. Chair, no? The Administrator Guillen is under oath. Pero hindi naman po tong committee na to aabot doon sa mga contempt-contempt na yan. Ang sinasabi ko lang, I will not believe to you personally kasi I have personal experience with you. Okay. Doon sa ilang hectares yung Mr. Chair, yung nireport mo ngayon na fully functional irrigated?
Around 1.2 million hectares, Mr.
1.2 million hectares. Kindly look at the data kung kasama na nireport ninyo na irrigated yung sa Dinagat.
Mr. Chair, actually kung hindi nataniman, hindi po namin sinasabi.
No, just answer, kindly answer my question. Doon sa 1.2 million hectares, kasama ba? Hindi ko tinanong kung nataniman kung hindi. Dahil ni-report nyo na 1.2 million hectares, ang tanong ko, kasama ba yung irrigation sa Dinagat na nireport ninyo na irrigated? Kasi pag sinabi nyo irrigated, dapat mataniman yun. Wala namang farmers na hindi magtanim kung may tubig eh. Ako mismo, nag-aararo ako. 1987, nung huminto ako pag-aral dahil walang pambili na pambayad ng tuition. Ako mismo nag-aararo sa ano namin. And that area, no, na more than 2 hectares, ako mismo ang nag-ano diyan. At yun ang nireport ninyo irrigated, pero yung lasing, doon natulog sa mismong kanal ng irrigation dahil walang tubig.
Yes, sir. Actually po, sir, ang report po namin kanina is that meron po tayong 1.5 million firm up service area.
Personal ko yan, na experience.
Ito po yung, actually yung unang report po namin kanina, 1.7 million ang NIA assisted, 1.7 million hectares.
Mr. Chair, for the interest of time, gusto ko lang ulitin yung tanong ko, 1.2 million hectares yung irrigated. Tama po ba, Administrator?
Actually, sir, ang irrigated natin lahat, ang firm up service area natin is 1.5 million. Pero ang natataniman lamang po namin is 1.2.
Okay. Sige, firm up, firm up, o kahit ano, basta irrigated. Firm up yan, ano. Kasama ba yung sa Dinagat na nireport ninyo na irrigated?
Kasama po yung Dinagat doon sa firm up service area. Pero yung 1.2 million hectares namin na operated, meaning yan lang po napapatuloy.
Oh, so,
Hindi po kasi namin sinasabi, Mr.
I don't want to argue, no?
Chair.
We are wasting time na mag-argue tayo dito. Ang sinasabi ko lang, napatunayan ko na yung report ninyo ay hindi validated. Uulitin ko yung sinabi ko doon sa plenary.
As far as I'm concerned, the office of the administrator, no, has no way of validating the report submitted by the regional office. Sa totoo lang, after the interpellation dito sa plenary, saka lang nag-coordinate sa akin yung regional director. Yung tao ninyo sa province, takot na sa akin na makipag-coordinate dahil sinabi ko na she is lying. Kasi nung sinabi niya, binalidate niya, anim na irrigation, nireport ninyo na tapos na, pero hindi functional. Sa kanyo lang sinabi na lagyan niyo ng solar. Pero ang lagyan niyo lang ng solar, out of the six, yung sa akin lang, dahil congressman ako, nagrereklamo ako. How about the five? Nire-report pa rin yun na irrigated. Tapos, nag-submit sa inyo yung provincial officer ninyo na pinuntahan niya. Hindi niya po pinuntahan. Ako ang nagpunta doon. Kaya, during the interpellation, I provided you with the pictures. Ako mismo ang kumuha ng pictures na walang katubig-tubig. National administration lang po yung nandun. Wala pong irrigation dahil walang tubig.
Actually, Mr. Chair, may pinadala, yung nag-report sa akin yung tao ko, may pinadala pang video po na mayroon namang tubig doon sa nireport po ninyo. But, for the sake of...
I am willing to go with anybody from the NIA. Puntahan natin. Sabado or next week. Puntahan natin para ano, lupa namin yun eh.
Sir, to be,
So, but anyway, we will not focus on that. Ang sinasabi ko lang, yung data ninyo, kasi that would be the basis of the committee recommendation. That would be the basis of the committee, no, to enact law. Paano natin ihimay-himay yung problema, no? Maganda po yung pinresent ninyo. Maganda pakinggan. But bottom line, halimbawa si NCIA, 1.7 million hectares po yung sabi niya, 1.7, tama po ba, VG? Tama po ba?
Yes, that is the coverage area of
Oh. Yes, coverage area nila. So, doon pa lang, medyo mayroon ng discrepancy. Yung mga data na binibigay ninyo, no? Mayroon ng discrepancy. So, that's why gusto kong, ano, I will respectfully recommend na ma-review kasi mayroong mga agency na hindi nagtatrabaho. O kung yung direksyon ng agency ay gagawin yung mandato nila, yung mga taong dapat gagawa sa mandato ng agency na yon, it's not necessarily the administrator or the secretary, yung mga tao po sa baba. Yan yung tinutukoy ko. Kasi wala po kayong mga tao na nakikita doon eh. Pagka nag-budget, nagpasalamat ka sa Kongreso na binigyan kayo ng budget. But the next question would be, how would you implement the project, no, na pinaglalaanan ng budget na yan that will trickle down doon sa objective ng pagligay ng pondo ng Kongreso? Nilagyan ng Kongreso yan ng pondo dahil gusto nating madagdagan yung mga area na ma-irrigate para makuha natin yung objective natin, self-sufficiency, food security. So, the next question is, talaga bang nagawa natin step by step na as a result, nakukuha natin yung objective natin? And I will answer my question. Hindi po, marami po. Marami po tayong mga project na pinaglaanan ng pondo. I'm not saying na during your time, I am saying in general, NIA, no? I'm not saying na during your time. Ako, hindi ka pa masyadong matagal sa NIA, pero you're different from your predecessors. I believe in your capability, administrator. Pero ang sinasabi ko lang, kindly correct the mistakes of the past. Huwag mong kopyahin kasi madadamay yung performance mo. Huwag kang maniwala kaagad-agad doon sa mga tao mo sa baba na nasa air condition room lang. Kasi pag nag-report ka dito, ay ikaw ang sisingilin namin na you own that report. Ang problema, yung report na dumarating sa iyo, hindi mo pinava-validate kung walang magrereklamo. Kaya nyo lang binalidate dahil nagreklamo ako, eh papaano yung mga lugar na walang member ng House? Hindi makasali sa diskusyon ng budget ninyo. So, in general, maganda yung programa natin. Sa observation ko lang, Mr. Chair, mayroong overlapping of functions, mayroong nagtatrabaho na kusinira, tagaluto, ang ginagawa niya naglilinis lang, hindi nagluluto. Mayroon ding tagalinis na ang ginagawa niya nag-iigib, nagluluto. So, mayroon din tayong tagabantay ng binilad na palay, pero iniwanan, naglalaba. So may mga disconnect dito sa different government agency. Maganda yung programa, pero yung pagka-implement kung minsan labo-labo. Ako sa power industry ako, ang nangyari diyan, yung general manager na ang umaakyat sa poste at nagre-reading ng metro.
Pero yung lineman, nasa air condition room. So medyo may mga, yun yung nakikita ko na ano na problema dito. I will manifest, no, support sa NIA, no. Pero alanganin ako doon sa Department of Agriculture. Kasi yung Department of Agriculture, with all due respect, Department of Agriculture,